Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay magagayuma at kusang babalik at magmamakaawa sa'yo? Lalong-lalo na kung ikaw ay bigla na lang niyang iniwan na walang sapat na dahilan. At ngayon gusto mo na siya ay magsisisi, iiyak at magmamakaawa sa'yo. Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At palagi kong pinapaalala sa inyo na dapat 100% ang paniniwala nyo sa mga ganitong pamamaraan. At ito'y napakasimple at napaka-epektibo basta palagi lamang buo ang loob at tiwala nyo. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At paniguradong siya ay magagayuma at kusang babalik, iiyak at magmamakaawa sa'yo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito. Pangalan at apelyido. Ikaw ay iiyak at magmamakaawa na babalik sa akin. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng baso o garapon. Tupiin mo ang papel kahit ilang tupi. Ilagay ito sa baso o sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos, kumuha ka ng isang sibuyas, isang piraso na sibuyas, maliit o malaki na sibuyas, kung anong meron ka, ay pwedeng gamitin at balatan mo lamang ito at hiwain mo ito kahit ilang hiwa at isunod mo itong ilagay kasama ang papel na nasa garapon o sa baso na inihanda mo. At pagkatapos ay lagyan mo lamang ito ng kaunting tubig. At pwede mo nang takpan itong ritual kung may pantakip po kayo at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta gawin lamang ang ritual na tama ang pagkagawa mo. At itago ito hanggang 7 araw at pwede ka gumawa ulit. At paniguradong siya ay magsisisi, iiyak at kusang babalik sa'yo at magmamakaawa. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.